Yan guys, magandang maaga sa inyo guys. Ay, magandang araw pala. Araw na pala, hindi pala gabi. Gagawin tayo dito guys.
BUI.
Titingnan ang kanyang ano, ang kanyang CVT. Titingnan ko kanyang panggilid. Kasi medyo nagda-dragging na raw. Ayan ang check-in ng ating mechanic, si Boss King. Ayan, may ginagawa pa lang. Mamaya titirahin na niya yan. Baka matira pa ng iba guys ha. Tingnan natin kung bakit ito nagda-dragging. Kung saan may problema itong kanyang panggilid. Kung ano kailangan palitan o kailangan gawin. Ganun guys ha. Yan. Ano nga pa ito guys ha. Yamaha Mio i125 guys ha. Nagdadrag daw ito ha.
Bagay na bagay ito dito sa Expo ko eh.
Yan. Yan guys, bago natin umpisan yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share naming video. At ipopost guys. Yan guys, wait lang at mamaya babanatan na ni Bossing yan. May ginagawa pa lang guys ha. Okay. Yamaha Mio i125 to guys ha. Mio. Okay guys. Yan, umpisa na ni Boss King. Titignan kung bakit nagda-dragging to. Kung ano ang kailangan palitan.
Naka, ano to eh, naka keso.
Ha?
Keso.
Keso.
Na panggilid.
Yan. Baka cheese yun. Keso yun.
Keso di bola. Bola bola.
Keso di bola. Yan guys, binabanatan na. Yan. Yun na.
Di pa, di ko pa pinapala.
Wow. Ang sinasabing keso.
Yan.
Keso di bola. Ha? Ah, yan.
Keso. Keso. Oh, keso.
Wow. Naka-keso pala yan.
Naka straight keso yan.
Ano ibig sabihin ng keso?
Brand.
Original, original yun.
Brand ng
Original. Oh guys ha, original na brand to ha. Yung keso.
Taiwan.
Guys, papalitan na rin namin ng air cleaner to kanya. Oh guys, oh, sobrang dumi na oh. Yan, papalitan na rin. Baka hindi na makahinga ang inyong ano, makina. Kaya, papalitan natin oh. Parang washable yata ito ha. Ano ano? Ito ba yung washable? Papalitan natin. Washable na ipapalit natin para kumbaga nahugasan. Yan.
Kaya tinatawag na grooves.
Dumi. Durog. Grabe.
Ang init.
Guys, kabubukas lang to. Mainit pa raw. Kumbaga sa bagong luto. Hindi pa pabesing basta kainin. Mainit eh.
Baliktad ang belt. Ah, hindi tama.
Sana sa ano. Bakit?
Naglalaro.
Ayan, napalitan natin ni Maynard yan eh.
Straight nga, keso. Ay, ano, keso na yan eh.
Doon nga tayo pinapalit ka kay ano, Aldrin.
Keso. Magkano ba yung ganyang keso? Kesong puti.
Kung magkano nagastos si Maynard dyan, kung balik.
Magkano ito ganito? Yung ganyang keso.
Ang alam ko, nasa 2 to 3 plus.
Ah, 2 to 3 plus. Wow. Mainit.
Init.
Wow, dragging.
Ano yan?
Oh.
Ang bola, hindi parehas.
Oo, pala kagagawang bola yun.
Oo, ano, meron isang hindi, ano, sablay, ano.
Ano yun?
Iisa, ano.
Ano sukat niyan?
Ayan, guys.
Oh, iba pa.
Magkaibang kanyang, ano.
Oh. Ay, hindi. Halos parehas lang din ng grams.
Eh, yung isa.
Ang problema, iba ang brand.
Ibang brand yung isa. Isang nagsosolo, ano.
Oo.
Ah, magkaiba ang kanyang bola, guys.
Mag-aan.
Okay ba yan? Magaan yan, di ba?
Ibang kulay. Anong ba size niyang bola niyan?
Isang 12 at saka isang 11 siguro to.
Ah, 11 saka 12 lang.
Oo.
Ano yung 12 dyan saka 11?
Ito. Hindi pare-parehas.
Kumbaga, assorted.
Oh.
<laughs> Ano yan, boss?
Hindi nga ito ano.
Assorted daw. <laughs>
Apat na 11.
Apat na 11.
Siguro ha, siguro lang, siguro. Tapos dalawang mabigat.
Dalawang 12. Oo, makita naman sa bakal eh, ano. Mabigat eh, ano. Kita sa makapal.
Apat. Eh, dapat yan, le-level, tatlo-tatlo.
Tatlo nga, di ba?
Tagatlo. Ah.
Magaling din.
Kaya pala nagda-drugs eh. Hindi pala drugs na ano ha. Dragging ha. Hindi drugs na ano, boss ha. Baka mamaya akala ko anong drugs.
<laughs>
Dragging pala, dragging. Hindi yung illegal. Katal lang ito, katal.
Legal, legal.
Kumbaga. Ayan guys, ito na yung papalit natin bola. Straight 12 na ito guys. Hindi kumpara doon sa kaninang inalis na ating mekaniko. 12-11, kumbaga mas lamang pa yung 11 kaysa doon sa 12, hindi pantay. Dapat tiga-tigatlo yung guys. Hindi ganong dalawa, apat. Kaya siguro medyo nagkaroon ng dragging to guys. Yan. Saka medyo madumi na rin eh. Kaya siguro dala na rin ng katagalan. Kaya nagda-drugs to guys ha. Yan. Nagda-dragging guys. Okay. Sabay-sabay na.
CVT cleaner, kaya. Isa lang.
Change ulit na rin lahat. Sabay-sabay na lahat.
Tsaka oil seal.
Oil seal ng.
Ay, lili.
Oil seal. Tagas na eh.
Oy, sira na rin ang oil seal ng crank.
Saan dyan?
Ay, naku, naku, naku. Bakit ganun?
Crankshaft oil seal, sira na rin. Yan guys, oh, linis na ng CVT.
Yan.
Tanggalin na natin.
Ngayon, torque spring, center spring, kung tawagin. Yan, lilinisin na ng tubig yan guys.
Hindi, ililinisin ko muna nito, tapos sasabunan.
Just sa gasoline, tapos saka tubig.
Ah.
Yan, lilinis namin CVT cleaner yan guys. Ha. Ito ang gamit namin, Kobe.
Baka dumi.
Si Kobe Bryant. Power spray. Yan. Kanina, dumi niyan guys ha. Ngayon, ito. Malinis na guys. Yan guys, nalinis na namin yung CVT yan, saka ng ano, ng tubig ngayon, hangin na naman. Palilinis para totally wash up lahat ng mga tubig. Yan, yan, para tuyo lahat guys. Ito yung magaling. Bago salpak, kailangan tuyo lahat.
May sunog-sunog.
Ano? Dapat talaga may CVT, ano?
Hindi, yung mga sunog-sunog kasi hindi kaya abutin ng foam.
Yan. Yan guys, kinakabit na yung center spring, yung torque. Yan guys. Ganun lang kasimple, kadali, magpalit, eh magkabit ng torque drive spring. Ay, assemble ulit. Dragging yun ang naging dragging issue guys ha. Dragging problem. Yung naging ano, yung kanyang bola, paiba-iba, hindi pare-parehas. Kumba, sala. Dapat tigat mo yun. Dalawa, apat na nangyari, kaya siguro dala na rin ng ano, kaya nagdadrag, saka medyo madumi na rin guys. Sama-sama na lahat. Kaya yung naging ano ng dragging nito, kaya nagdadrag to guys ha. Dadragging.
Tagabaklas lang eh.
Straight 12 na yan, ano? Papalit. Guys, straight 12 na yung ano, yung bola natin kakabit guys, ha? Hindi katulad yung kanya nakabit sa kanya. Dalawang 12, 4 na 11. Ba, sala sa hindi timbang.
Parang 13 grams pa nga yung dalawa dun.
Yung dalawa.
Eh, sabi ni Maynard, di pinalitan daw niya, ano, 9.
Na?
9 daw pinalit.
9 naman lang yun.
9.
Kumbaga, hindi pare-parehas. <laughs> Rumble-rumble na yata yun, 9. 9, 12, 11. Kaya siguro nagdadrag ng gusto. Kaya gano'n, guys. Kaya ito, straight 12 na yung kakabit namin, guys.
Kasi oh, itong dalawang to, tsaka ito, halos parehas.
Mga 12.
Oh.
Eh ito, ang layo niyan, oh.
Oh, yan. Malayo yan talaga. Malayo talaga yan.
Itong dalawa halos parehas eh.
12. Di 12 yun, ano?
Oo.
Eh, di baka 11 yun? 11, 9, 9.
Hindi, kung 9 yung isa eh.
Ayan, guys. 12 natin papalit, ha.
Mamaya, aalamin natin yung mga timbang niya.
Mga kapimbangan dyan.
Meron.
Eh, di ba bawas na yun?
Ha?
Bawas na yun?
Hindi. Yung, kumbaga ang bawas niya, mga ano lang,
Nilalapit lang.
Konti lang.
point something lang.
Ah, i-consider na gano'n na lang, ano?
Oo. Magda-additional lang ng konti.
Ng konti. Ayan, guys. Straight 12 na ikinabit namin, ha.
Ay. Hindi ah.
Ayan, guys. Papalitan din namin itong crankshaft oil seal, ha. Agas na rin yung kanyang, ano, yung kanyang oil seal. Ayan. Sama-sama na lahat.
Ano rin?
Ay.
Yung kanyang Mio?
Oo. Sira nga po eh.
Wala puli?
Bumili pa kanina. Kulang makuha nun eh.
Saan nakabili yung puli?
Sa pila pa daw. I-order naman daw siya ng 950 din eh. Puli. Kay Kuya eh.
Ayan, guys. Ito yung papalit natin, ha. Ayan, guys. Ito yung papalit natin ng oil seal. Ayan. Medyo matigas na yung kanyang panggilid, yung kanyang sa, ano, yung pinang panloob niya, yung inner, matigas na. Ayan. Kaya siguro lumalabas na rin langis dito, guys. Ito yung pampalit natin, oh. Ang lambot pa ng panloob niya. Yung pinakang gilid. Ayan, guys. Ito papalit natin. Original na Yamaha ito, guys. Ayan. 150, guys. Ayan. Ayan ang papalit natin sa crankshaft oil seal. Ayan. Ayan, guys. Kinabit na. Pataob, guys, ang pagkakabit ng ano, oil seal, ha. Hindi patahiya, pataob. Pag patahiya yun, lalabas ang langis. <laughs> Kailangan pataob.
Saka guys, tip, pagkapasok ng inyong oil seal, huwag kayong gagamit ng matigas na bagay kasi baka magkaroon ng damage yung oil seal nyo guys ha. Kung kaya ng kamay nyo, kamay nyo na lamang guys. Para walang damage ang inyong oil seal. Isang tip yan guys. Yan, kakabit na yung fan belt. Yung fan belt, di papalitan na no. Yung fan belt, di papalitan to guys ha. Kumbaga, bola lang ang pinalitan saka yung oil seal ano. Yan lang ang naging dahilan ng kanyang pagkakadragging guys ha, yung bola na iba-iba. Yan. Eh, damay na siguro yung kanyang madumi na rin yung kanyang panggilid guys. Kasama na rin yun. Pero mas main problem yung kanyang ano ay
Ha?
mas
Tinanggal ko nga talaga.
ano yung kanyang main problem nito, yung kanyang bola na iba-iba ang size guys ha.
Baka dumaplis ang ano ng kicker.
Hindi pare-parehas. Kumbaga, hindi 12, hindi kung 12 kung 12, o kaya 3 12, 3 11, ay wala.
Sobra-sobra na yung washer na nakalagay.
Iba-iba guys. Kumbaga assorted.
Mamaya, titingnan natin yung grams ng mga bola.
Yan. Okay guys. Guys, kabit na. Parang malundo yata yan. Okay.
Ha? Mamaya. Sasalayan ko na ng langis.
Ano yan? Sipa. Tapos. Hindi na ang baterya.
Yo guys, andar na oh. Ayan guys, okay na yun guys. Tatakluban na lang. Yun lang ang naging issue nito guys ha, yung iba-ibang bola ha. Hindi pare-parehas ang timbang. Kaya nagda-drag guys. Dragging problem.
Yan guys, washable na niya na air filter. Ipapalit natin, washable air filter.
Orderan mo na lang. Di na muna natin tatapusin. O tatapusin ko.
Yan, 12.
Yeah, tapusin mo na lang muna, bossing.
12.
12.
11.
11. Oh, 11.
11. Ito, may gis.
May G's.
Oh, may gis yan na.
Iba-iba timbang.
10 grams. Oh, 10 grams.
G, 10 gram.
12.
12.
Chopsuey build pala yun eh.
<laughs>
Ano yan? Halo-halo ng high speed saka low speed.
Gis. Dalawang, ba't ganun?
Eh, yung motor di alam, papa-low speed ba ako o pa-high speed?
Chopsuey build.
10.
Kaya nga,
10 grams.
Tatlong 10. Isang 11.
10.8.
Tatlo na, normal, may normal na.
11.
Sabi na, normal, normal ka lang.
10, 11, 12 ah.
G.
High speed ako eh.
Gis.
10, 11, 12.
Gis.
G, tatlong G's.
High speed and normal at saka low speed,
Chopsuey build.
Isang
Isang 11.
naghalo-halo.
11.
Kaya nag-away-away.
Eh, di malaman kung bibilis ba o.
Ilan 12?
Dalawang 12.
Dalawang 12, tatlong G,
Tatlong gis, dalawang 12.
isang 11.
Isang 11.
Ano kaya? Halo-halo.
Chopsuey build pala yan.
Ayan guys, halo-halo. Kaya nag-drugs to.
Nilagay niya rin eh. Tapos dito, pinatira kayo na oh.
Halo-halo ang kanyang ano, ang
Tatlong low speed eh.
Kay Aldrin.
kanyang
Di ba, inakyat niya ng Tagaytay ito.
bola.
Ah.
Naiga, baak ah.
Ah.
Tapos pinalitan na yan, yung mga ganyan. Ayan, doon na rin tinira yan.
Ayan, ito guys, talagang problema nito lang guys ha.
Chopsuey. Iniwan din yun.
Yung kanyang bola, iba-iba.
Nung pinantay na yun, iniwan din.
Hindi katulad nung ating kinabit.
Tatlong low speed eh. Kahit anong piga mo.
Talaga straight 12 guys ha.
Wala na talaga yun.
Sabi ko, wala akong pakialam kung pipiga ka.
Ayan guys.
<laughs> Low speed ako eh.
Yamaha Mio i125 to ha.
Sagad na ng piga, ayaw pa rin.
Yamaha Mio i125 to guys ha. Ayan. Okay na yan guys.
Balik na lang ako, King, ha?
Ayan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V.
Okay, balik ako.
Pa-like at pa-share na rin guys.
Gawa tayo ng ano.
At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at post guys. Ayan guys, okay na yan guys.
Bago pa lang.
Naiiyak ako pumadyak.
Naiiyak.
Ayan guys, okay na yan guys ha.
<laughs> Sabi mo tayo na, naka-high speed na ako.
Yung naging problema, yung bola niya.
<laughs>
Iba-iba.
Pwedeng dahan-dahan padyak eh kasi naka-high speed.
Kaya nag-drugs. Okay boss, thank you boss.
Thank you, thank you, thank you.
Yo guys, okay na guys.